Bumagsak si Ramel sa basang semento matapos ang bangis ng pakikipaglaban sa nilalang na halos pumatay sa kanya. Nanlalabo ang kanyang paningin at mabigat ang bawat paghinga. Ramdam niya ang unti-unting paggapang ng kawalan ng malay, para bang hinihigop siya ng madilim na alon. Pero bago pa tuluyang pumantay ang lahat, isang nakakasilaw na bughaw na liwanag ang sumabog mula sa itaas ng gusaling nilalaman ng labanan. Tumama ito sa paligid na parang lumilikha ng isang malakas na shockwave na nagpatilapon sa mga basurang lata, papel at alikabok. Hindi iyon ordinaryong liwanag. May tunog itong umaalingawngaw na parang humuhuni, parang may espiritong nagigising. Napakapit si Ramel sa sarili, pilit inuusog ang katawan para tumayo. Sa loob ng bughaw na liwanag, may anino. Isang figura na hindi niya maaninag, ngunit malinaw na papalapit. Habang dahan-dahang lumalapit ang figura, biglang tumigil ang liwanag. Kasabay niyon, tuluyang nawalan ng ulirat si Ramel. Nagising si Ramel sa malamig na hangin. Hindi na siya nasa kalsada. Nasa loob siya ng lumang warehouse, nakapatong sa lumang kama ng sundalo. Ang sugat niya ay balot ng telang may lumang marka, mga simbolong hindi karaniwang nakikita sa modernong panahon. Sa tabi niya, isang aso ang nakaupo, si Bantay, ngunit may iba pang naroon. Isang lalaking nakasuot ng itim na balabal ang nakatayo sa bukas na bintana, nakatalikod sa kanya.
Sa wakas, nagising ka rin.
Sabi ng lalaki nang hindi lumilingon. Malalim ang boses nito at may bahid ng pagod at pag-aalala.
Sinong, sino ka?
Tanong ni Ramel habang pilit bumabangon. Lumapit ang lalaki at doon niya nakita ang maliit na marka ng bughaw na apoy sa noo nito.
Ako ang nagligtas sa iyo kagabi. Ako si Salin, tagapagbantay ng bughaw na liwanag. Matagal na kitang hinahanap, Manunugis.
Sabi ng lalaki. Napakunot ang noo ni Ramel.
Ako? Bakit ako?
Tuloy na tuloy na gumigising ang mga nilalang sa dilim.
Paliwanag ni Salin.
Pero hindi lang sila, may bago ng puwersang gumagalaw, isang nilalang na may kakayahang manipulahin ang anino at liwanag. At ikaw lang ang itinuring ng mga sinaunang tagapagbantay na kayang pumigil dito.
Nangingilabot si Ramel.
Hindi ko pa nga lubos nakikilala kung ano ba ako.
Magsisimula pa lang ang giyerang ito. Ang liwanag kagabi, hindi iyon babala. Isa iyong pagtawag.
Sa sulok, tumahol si Bantay tila nagpapaalala ng paparating na peligro. Yumanig ang lumang warehouse. Mula sa labas, may maririnig na pag-ungol. Mababa, malakas, parang halimaw na nangangamoy dugo.
Hindi sila maghihintay. Manunugis, handa ka na ba sa susunod na yugto?
Hawak ang sandata, tumayo si Ramel kahit masakit ang buong katawan.
Wala akong pagpipilian.
Sagot niya.
Ako ang Manunugis at sisimulan na natin ang laban.